Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakaloob ko po lahat sa inyo ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag pong ipagyabang at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong ipagyabang at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa at sana ay gamitin po niyo sa tamang pamamaraan po at huwag niyong ipagyabang. At para gabayan kayo ng ating Diyos na may makapangyarihan sa lahat. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon po sa lahat ng karamdaman. Pangkalahatan po ito orasyon na ginamit ni San Miguel Arcangel po. Ito po ay napakabisa pong orasyon po ito na magagamit po sa pang-araw-araw para may magamit po kayo. Ito po iipo lamang sa usalin po sa isip lamang o ipo sa isang basong tubig at inumin po. Pangkalahatan po na lahat ng karamdaman po ito. Basta may masidhing nais po kayo at tiwala sa sarili, ay makakamtan nyo po ang bisa po nito. Yan po.
Ang pamamaraan po ay humingi muna kayong gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At bago po kayo humingi ng gabay sa Diyos, ay usalin niyo po itong orasyon na sabihin niyo po na may masinding nais po kayo na, Ama, ipagkaloob niyo po ang kapangyarihan ng orasyon na ito na mapaandar po at magamit ko po sa aking karamdaman. Ito po ay hindi lang po sa spiritual kundi sa physical na karamdaman po, papagaling po. At lagyan niyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Mabisang susi po ito sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Usalin po ng tatlong beses po yung Deum Asperisum Domini. Deum Asperisum Domini. Deum Asperisum Domini. Ang gawin niyo po bago po kayo mag-usal po ay maghanda po kayo ng isang basong tubig. Tapos usalin niyo po yung orasyon po na may masinding nais. Usalin niyo po ng tatlong beses po at isunod po yung agad yung susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Tapos iipon niyo sa isang basong tubig. Usalin lamang po sa isip na hindi po nakabuka ang bibig, kundi isip lamang po para kayong ang pag-uusal po na sa isip lamang po ay hindi po kayo yung tinitignan nyo po, naisalo nyo po to, tapos iusal niyo po nyo sa isip lamang po na parang binabanggit nyo po sa isipan lamang po at ihip po nyo sa isang basong tubig at inumin po. Kung may karamdaman po na po, magagamit nyo rin po ito sa pagtulong po sa kapwa. Usalin nyo po ito at ihip po nyo sa isang basong tubig, painom nyo po sa nangangailangan po. Napaka kapangyarihan pong orasyon po ito na pangkalahatan po ito na orasyon po na magagamit po sa pang-araw-araw. Kung masakit ang may karamdaman po sa loob o sa labas, pwedeng pwede ito. Ito ay gamit sa physical na karamdaman, spiritual man o physical, pwede ito magagamit po. Orasyon sa lahat ng karamdaman, pangkalahatan ito, orasyon na ginamit ni San Miguel Arcangel po, ang pinuno ng mga arkanghelis po, ng mga anghel. Yan po. May nag-request po na sana po makita mo ito bro, na yung kung mo po request mo na panggamot sa lahat ng karamdaman po. Maisaulo sa ulo po nyo ito. Madali nyo pong maisaulo po. Deum Asperisum Domini. Deum Asperisum Domini. Deum Asperisum Domini. Tapos yung susi po sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Sabay po sa isang basong tubig at inumin po.
Bago po ang lahat po ay shoutout muna kay Leonor Pavia, Bruno Ganda, Yumor Commented, Yunomo Estrada, Paituin, Roy Ayana, Jenny Commented, Carlito San Jose, Owen Usap Commented, Spiritual Petiller, Leo, Leo Dapat, Bike Tayo Commented, Dario Sator Pater, CR Senior Ballesteros, Angelito Muong Salvador, Angelo Muong Salvador, Arnel Garcia, 2801, Mark Jan Cornel Perbe Batalia commented, Roy Ayala commented, Eds kay Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, at Rene Moralde TV, at higit sa lahat po, Bike Tayo commented, Euro from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Minadin, Gerardo Jimenez, JJ Nono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Leslie Abugao, Urchili, Tinetron, Angelica Bundok, Charita Palma, Alicia Pil, Paituin, Ambrosio Magalpok, Loretta C., Arting Camacho, Marcel Placido, Pimia Felipe, Ilmay, Triple D Commented, Marina Arangis, Julie Cayago, Joan Babes, Nugits, Jilan Jigbol Bider, Lucino Pura Inerpic, Mochanters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Marquidias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Purok, Tani Janan, Joseph Lakada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Rowan Ninoso, Martin TV, Coldo TV, Karen Ocampo, Jubilin Igano, Siani, Allen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, Edis Comment, Duyang 92 Tiger, Maku, Maruka, Karilipios, Sim Gamer 69, JC Maay Galvis, Yunomo Estrada, at higit sa lahat po, shoutout po sa inyo lahat, mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Screenshot nyo po para may magamit po kayo. Napaka-importante po ito na magagamit po sa pang-araw-araw po. Kahit masakit ang ulo, kahit ano po yan, basta may masinting nais po na inyong gagamitin po itong orasyon na to, ay makakamtan nyo po ang bisa. Basta lagyan nyo po ng susi. Ang susi po ay sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret po. Yan po ang susi po. Ayan. Sana po nagustuhan po niyo aking binahagi ngayong araw na to. Sana po mag-subscribe kayo at huwag po makalimot pong mag-follow ng aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanawin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.